Hi guys! Ihaw tayo ngayon ng buko. Ayan. Sabi kasi ano daw to, mas effective daw to makapagpagaling. <clears throat> Iihawin mo na yung buko. Ayan, bago siya iinumin. Diba? Dito tayo sa fresh na fresh from the farm na paligid. Kung naririnig niyo yung mga hangin. Grabe. Ang sarap sa feeling ng fresh from the farm. <laughs> Haha. Ito guys, fresh din to. Kinuha ni Kuya sa puno. Meron din dito, pero walang bunga. Dinala pa dito. Kakapitas lang yan ng buko na to. Tingnan niyo. Fresh na ano yan. Fresh from the tree. <clears throat> Yan. Ganyan siya guys. Guys, comment down below kung ginagawa nyo rin to. At kung para saan yung ano. Baka ginagawa nyo rin yung pag-iihaw ng buko dyan sa inyo bago inumin. Effective ba siya sa anong sakit? Diba? I-comment nyo naman guys. <laughs> Tignan nyo dito guys. Makakarinig kayo ng iba't ibang huni ng ibon dito. May mga manok. Tinor pala. Eto guys, yung semento na yan. Dati yan siyang kulungan ng baboy. Yes. Dati dito yan siya, oh. Ayan na yung mga kainan nila dati. Nilumot na. Alam niyo ba guys, yung bata pa ako, itong ano na to, puno na yan ng santol. Hindi siya ganyan kataas, hanggang dyan na yan siya. Tapos, ngayon, ang laki na. Kahit yung ugat niya, oh. Ay, yung pinakapuno, sobrang laki na guys. Oh, dati inaakyat ko pa yan. Nung bata pa ako dito, ngayon hindi na. Pag dito ka talaga, grabe. Yung hangin, sariwa. Pag sa city kasi, grabe yung pollution eh. Ayun, may lumilipad na ibon. Hala, wala na yung lumilipad. Tapos dito, ayan, sa susunod na naman yung iba. Guys. Ayan. Ayan. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.